Sa puso ng Maynila, kung saan ang mga bulong ng kasaysayan ay nananatili sa bawat bato na nakatayo sa Fort Santiago. Isang lugar kung saan napakaraming namatay at ito din ay ginagamit na kulungan ng mga rebelde at kaaway ng mga Espanyol. Dito, sa gitna ng mga anino ng panahon, gumagala ang isang nakakatindig balahibong presensya na kilala ng mga lokal bilang ang umiiyak na babae ng Fort Santiago. Sino nga ba siya? Bakit nga ba siya umiiyak at naghihinagpis? Kilalanin si Maria Esperanza. Ang kanyang kagandahan ay parang isang magandang buwan na naging saksi sa kanyang malungkot na kwento ng pag-ibig. At ito naman si Manuel, ang magiting na rebolusyonario na buong loob na lumaban dahil sa paniniil ng mga Espanyol. Ngunit parang sila ay pinaglalaruan ng tadhana. Natuklasan ang kanilang lihim na pag-iibigan at tinambangan ng mga sundalong Espanyol na nagtatago upang sila ay patayin. Buong tapang na lumaban si Manuel, ngunit huli na ang lahat, ang kanilang masayang pag-ibigan ay nauwi sa malungkot na trahedya. Kasunod nito, ang diwa ni Maria ay tuluyang nanatili sa lugar ng Intramuros na saksi sa kanilang malungkot na pag-iibigan. Nakasuot ng puting damit, ang kanyang malauwak na buhok ay umaagos na parang talon ng dilim. Siya ay gumagala sa gusali ng Intramuros, umiiyak dahil sa pag-iibigan na nawala sa kanya. Ang kanyang malungkot na mga hikbi ay tila naririnig pa rin kahit sa paglipas ng mga panahon. Ang sabi ng ilang bisita sa Fort Santiago ay nakita nila ang multo ni Maria sa kalaliman ng gabi. Ang kanyang translucent na anyo ay dumadaos-dos sa malamig na mga pasilyo. Gumagalaw siya sa hangin na nagdadalamhati. Ang kanyang mga mata ay puno ng kalungkutan na sumasalamin sa walang hanggang sakit sa kanyang puso. Ang ilan ay nagsasabing nakaramdam sila ng lamig sa hangin na para bang ang bigat ng kanyang kalungkutan ay nananatili sa bawat paghinga. Ang lokal na alamat ay nagbababala laban sa paggambala sa kanyang panaghoy dahil ang mga maglakas na loob na gumimbala sa kanyang lugar ay maaaring matagpuan ang kanilang mga sarili sa gitna ng hindi inaasahang sitwasyon. Sa paglipas ng mga taon, ang alamat ay nananatili na ipinapasa sa mga henerasyon. Ang umiiyak na babae ng Fort Santiago ay nagsisilbing isang matinding paalala ng isang panahon kung saan ang pag-ibig at paghihimagsik ay nagsalubong sa gitna ng mga pahina ng kasaysayan.